Mga kabalik, akala ng marami, kulang tayo ng batas laban sa korupsyon at pangungurakot. Pero ang totoo, kompleto na tayo ng bala. Narito ang 10 pangunahing batas na dapat sana'y pumupuksa sa katiwalian. Una, Republic Act No. 7080, Anti-Plunder Law. Ito ang nagsasabing kapag ang isang opisyal ay nagkamal ng ill-gotten wealth na hindi bababa sa 75 milyon, parusa ay reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakulong, kasama ang perpetual disqualification at forfeiture ng lahat ng yaman. Pangalawa, RA 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ito ang workhorse law laban sa katiwalian. Pinaparusahan dito ang mga opisyal na nagbibigay ng undue advantage, pumapasok sa kontratang lugi ang gobyerno, tumatanggap ng regalo kapalit ng pabor at marami pang iba. Parusa, 6 hanggang 15 taon na pagkakakulong, disqualification at forfeiture. Pangatlo, RA 1379, Forfeiture Law. Kung ang ari-arian ng opisyal ay sobra-sobra kumpara sa kanyang sweldo at legal na kita, otomatikong presumed na ill-gotten. Ang parusa, forfeiture ng property in favor of the state. Kahit walang criminal conviction, pwede nang bawiin. Pang-apat, ang Revised Penal Code. Nandito ang mga klasikong krimen ng mga public officers tulad ng direct bribery, Article 210, indirect bribery, Article 211, corruption of public officials, Article 212, malversation, Article 217, at illegal use of funds, Article 220. Panglima, RA 6713, Code of Conduct and Ethical Standards. Inaatasan lahat ng public officials na mag-file ng SALN, umiwas sa conflict of interest at mamuhay ng simple. Pwede silang makulong hanggang 5 taon, ma-fine ng 5,000 piso at ma-dismiss sa serbisyo. Pang-anim, RA 6770, the Ombudsman Act. Dito nakabatay ang kapangyarihan ng Ombudsman na mag-imbestiga, magsuspinde, magtanggal at magsampa ng kaso laban sa mga kurakot. Pangpito, RA 9184, Government Procurement Reform Act. Ito ang nagtatakda ng tamang proseso sa bidding at procurement. Kapag may rigging, collusion o pekeng dokumento, parusa ay 6 hanggang 15 taon na pagkakulong, blacklisting sa contractor at forfeiture. Pangwalo, RA 9485, Anti-Red Tape Act at RA 11032, Ease of Doing Business Act. Bawal ang fixers at dapat may malinaw na Citizens Charter ang bawat ahensya. Ang parusa, suspensyon, dismissal at criminal prosecution.
Pangsyam, RA 9160, Anti-Money Laundering Act. Kasama sa saklaw nito ang mga perang galing sa graft at corruption. Kapag nilinis sa bangko ang ill-gotten wealth, parusa ay 7 hanggang 14 na taon na pagkakulong at multa na milyon-milyon. Pangsampu, Article 11 ng 1987 Constitution, Accountability of Public Officers. Nakasulat dito na ang public office ay public trust. Dapat may integridad, loyalty at responsibility. At dito nakasaad ang mga impeachable offenses gaya ng graft, corruption, betrayal of public trust. Mga kabalik, malinaw. Hindi kulang ang ating mga batas. Nandyan na silang lahat. Ngayon, ito ang masakit na katotohanan. Plunder Law, RA 7080, ang pinakamabigat na life imprisonment at forfeiture. Anti-Graft Law, RA 3019, ang pinakamadalas gamitin. Forfeiture Law, RA 1379, ang paraan para agad maibalik ang nakaw na yaman kahit walang hatol na kriminal. SALN RA 6713, ang preventive measure para masilip ang tagong yaman. Ombudsman at Sandiganbayan dapat sana ang bantay laban sa katiwalian. Pero kung ganito kagaganda ang ating mga batas, bakit laganap pa rin ang korupsyon? Dahil mismo ang mga gumagawa at nagpapatupad nito ang unang nakikinabang sa butas ng batas. Sila-sila rin ang bantay, sila-sila rin ang gumagawa ng lusot. Kaya mga kabalik, huwag na tayong umasa na ang politiko at opisyal ang magbabantay sa isa't isa. Tayo mismo ang taong bayan ang dapat magbantay. Mula barangay hanggang lungsod, probinsya hanggang nasyonal, kailangan nating lahat magbantay. Dahil kung hindi tayo, sino pa? Mga kabalik, nandyan na ang batas. Ang tanong, gagana ba ito kung walang bantay ang bayan?